Ikaw, gawin mo na 800 para Pasko ngayon, di ba?
Yung ano eh. Oh, ito. Ito, boss. Gusto mo?
Eh, hindi na ako maniniwala niyan, boss. Sira na yan, no? Ma'am, gamot, tanga naman yan.
<laughs>
Sira na yan, no?
Hindi sira to, boss.
Ayun, no?
Kailangan mo lang talian to.
Patuloyan ba yan?
Oh, mas matibay pag tinali to.
Ah, sino magtatali ako pa?
Oo, syempre. Alam man ako, ikaw yung isasanla ko nga. Isasanla ko nga lang to, babawiin ko din.
Ay, saan na lang ba?
Oh, puro sanla lang yung bibigay ko si boss.
Oo nga, no? Pero, boss, putol yan, boss, eh.
Hindi. Kailangan lang to tali, hindi putol yan. Kaya nilagay mo ng tali yan dito, tapos sasabit mo.
Ah, pwede pagdugtungin na ganyan yan.
Oo, pagdugtungin, pwede pag ganyan, oh, pagdugtungin ganyan. Oh. Eh.
<laughs> Ano po, boss?
<laughs> Hindi, ganun mo na lang.
Pwede man. Kaya matibay yan.
Hindi, matibay ito. Kasi, eto, kasi extra yan, kapag naputol, ilalagay mo lang ganun yan, oh.
Ay, ano lang yan? Ah, dikit lang.
I-ganon mo lang, i-clamp lang ganyan, oh.
Ah, kaklam lang yan.
Oh, ganyan, oh. Oh, oh, dikit ulit to.
Oo nga, ano. Ang astig niyan, ah. Oo nga, ano.
Oh, ganyan lang yan.
Magkano yan, boss? Magkano?
Sige, bigay ko na lang sa'yo 50.
50. Pero astig, boss, ah.
Oo.
Paano yung panaputol, boss? Paano masasampay, ano?
Pwede yan, ganun, isang tali ganun. Ganun yan, oh. Ganyan, oh. Ganyan tali, oh. Tali mo lang ganyan.
Ay, isang tali lang yan.
Oo.
Ah, pwede pala yan.
Pagsamahin mo, ganyan yan.
Tama-tama kasi nanay naghanap ng hanger eh.
Oh, oh, di ba?
Oo.
Tama-tama, naghanap ka hanger. Ano?
Oo.
Tsaka marami kang maiipit dito. May extra ka pa, oh.
Marami.
Ay, no. Pwede mong gamitin to extra.
Oo nga. Extra, extra 50, may extra isa pa, no?
Oh, may extra ka pa isa. O, si, bigay ko na sa'yo, 150.
Sige yan, boss, ah. 150 lang.
Oh.
Mura na yan. Okay na yan, boss.
Oh, murang-mura na to. Pero ano lang to, ah.
Ano, saan made yan? Saan gawa yan, boss? Ang tibay, no?
Gawa to sa Canada.
Canada?
Oh.
Grabe yan, boss, ah.
Galing pa to Canada? In-order ko to sa Canada. Oh.
Oo, galing yan. Maganda pala yan.
Maganda to. Kasi pwede mo ano pati. Pwede mo baliktaran yan ganyan, oh.
Oh.
Dikit mo ganyan, oh. Oh. Pwede baliktaran yan, boss. Oh. Kaya yan ang gamit ng extra ng hanger, oh.
Astig yan, boss. Tama-tama yung nanay ko naghanap ng hanger.
Oh. Ganyan. Eh, kapag hindi, ano, pag hindi nadikit, Oh, ganyan, boss, oh.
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 Ano to? Kunin natin yun. Kunin natin. Sige, kunin namin yan, boss.
Oh, sige. 1,000, boss.
Sige, sige. Sige, kunin ko na yan.
Ha, boss?
Sige, kunin ko na yan.
Okay na yan?
Okay na.
Okay na yan, boss, ah.
Nanay.
Ayos.
Nanay tayo. <laughs> Ano, boss?
Ayos, ayos.
Okay na, boss.
Boss.
Boss, niloko mga tao, ah.
Hindi.
Diba?
Ayos. Boss, baka gusto mo. Tsinelas.
Ba't isa lang yan?
Kakabili lang ng kabila.
Ha?
Kakabili lang.
Ba't isa lang binili? Diba pag chinelas, pagkapares dalawa?
Eh, ang kinaganda kasi nito, boss, baliktaran.
Baliktaran yan?
Oo. Pwede mong gamitin sa kanan.
Ah, para ano, di masayang.
Oo, para di masayang.
Kasi pagsabay, masisira.
Kasi boss, kasi kapag ito lagi yung tinatapakan mo, diyan, isa lang masisira, napupudpud yan dito.
Isa lang masisira. Ay, pa yung isa buo pa, no?
Pero kapag sinide mo dito, hindi.
Hindi. Kaya angas niyan na. Kaya ba, isa lang ang tsinelas?
Angas na ito, boss. Isa lang.
Magkano bili nila dun sa tambay doon?
350.
50 bili nila?
350. Pero bigyan na kita discount.
Bigyan mo na. Magkano, boss?
Ano na lang? 100.
100 na lang.
Oo, 100 na lang.
Angas isa, oh.
Angas yan.
Pambira, uso-uso ngayon yan.
Uso to.
Para makatipid sila, isa-isa ginagamit.
Oo. Isa-isa lang. Kasi, tingnan mo, pag nilakad mo to, maganda eh. Oh.
Mga ano,
Oh. Kasi pag napagod to, lipat mo lang.
pagod yung lipat lang. Pwede, pwede.
Oo.
Tamang-tama.
Kasi pag dalawa yung ginagamit mo tsinelas.
Tama-tama, may tsinelas yung lola ko doon.
Oo.
Isa lang din. Kaya pa yung lola ko, isa lang ginamit yung tsinelas kahapon.
Ayun, tama-tama. Tama-tama to.
Sa'yo pala kinuha yung ano.
Ay, baka siya nga yung bumili sa akin kanina.
Oo, lola ko tambay sila eh. Gabi.
Tambay sila. Ayun, yun nga yung nakausap ko.
Yun nga yun. Ang ganda no.
Yun ba yung ano?
Oo, ang ganda ng ano.
Yung maputi buhok?
Oo, sila yun. Yung nakamohoks.
Ayun yun nga yung nakamohawk.
Lola ko yun. Oo.
Lola mo pala yun.
Pambihira, magkano yan, boss? Kunin ko na yan.
Ano na lang to? 100 na lang.
100 na lang. Sige, kunin natin.
Ay.
Oo, sarado ko na to.
Nice.
Ano?
Eh, boss, pasensya ka na dito ha. Kasi ano yun eh. Ano yun eh.
Ay, wala lang yan.
Wala to.
Ah, design.
Oh, design yan. Design yan.
Ah, design yan, boss.
Ang tatak yan, oh.
Sige.
Abianos.
Abianas. Oo nga, no.
Oh.
Abianas.
Tsaka ano yan?
Hindi, number 1 yung Abianas eh.
Flag ng ano yan? Ng Ukraine.
Pag nang... Oo, gera dun ah.
Oo. Flag ng Ukraine yan.
Ay, galing pa sa gera ata yun eh.
Yung may-ari nito, pinadala dito sa akin.
Doon lang ginawa yan, no? Ah. Dala sa'yo yan?
Oo.
Grabe, astig nun ah.
Ano? Kunin mo. Sandaan.
Kunin ko na yan. Galing Ukraine eh.
Sanla lang to ah.
Sige, saan lang. Kailan na ulit yan, boss?
Bukas ng hapon ng gabi.
Sige, bukas na ng gabi.
Ha?
Parang gulo na.
Hindi, bukas ng hapon kasi gagabi pa eh.
Ah, sige, sige. Okay na yan.
Okay na?
Magkano yan?
Ayun. Bale, ano, 1,000.
1,000 na lang.
Okay na.
Sige.
Uy.
Ayan na, boss.
Thank you, boss ah.
Sige. Ano yan, boss?
Oh, boss, baka makalimutan mo. May sobra pa. Ipit.
Ay, oo nga, no. Akin yan, boss. Ito, akin yan, boss.
Ah, sige. Oh.
Ba, aso. Wala na, paano, wala kang tsinelas ah.
Thank you, boss ah. Ah, thank you.
The Bluetooth device is ready to pair.
Kunin mo to. Ako mo. Tara na. Angas to. Ano yun? Tanim mo yan? Tanim mo yan? Ano tanim mo yan? Ano tanim mo? Ano tanim mo?
Boss.
Uy.
Masko, boss.
Kuya naman.
Uy, masko. <laughs> Mas, mamasko ako?
Ano yun, sir? Namamas ko ka?
Oo.
Hindi ka pa akong kumanta, namamas ko ka na agad. Grabe naman.
Marunong ako kumanta. Yung mic na to.
Ano? Anong mic yan?
Ano to, sir?
Magkano ba yan?
Gana to?
Ba, bili mo dyan.
200.
Parang hindi ko magkano, di nga nag-on eh.
Di, wala kasi baterya.
Ay, wala baterya, anong baterya yan?
Oo. Di, china-charge pala.
Ba, baterya ng ano yan, ng sasakyan.
Di, china-charge to dito, china-charge.
Ah, charge.
Oo.
Ah, ilang araw yan bago magamit?
Pero, magamit to, ano? 7 days.
7 days.
Oo.
Tagal naman.
Oo, 7 days. Pero pag full charge mo to, abot na na to, 3 linggo.
Pwede na yan. Tama-tama, kailangan namin kakanta kami bukas sa ano.
Ay, tama-tama. Sasanla ko nga to.
Sa lang mo?
Oo.
Kala mo, benta mo.
Eh, sasanla ko lang.
Puro kasanla, sinanla mo sa akin. Kailan mo kunin yung sinanla mo sa akin?
Hindi. Ay, may sinanla ba ako sa'yo?
Oo, kahapon, di ba ikaw yun?
Di ako yun.
Iba na naman ata yun. Naloko na naman ako dun. Puro sira bigay sa akin.
Di ako yun. Ito, ano to, gumagana to. Kasi, nakalimutan ko, charge.
Ay, pero gumagana talaga yan.
Lobat kasi namamasko. Oo.
No?
Namamasko kasi ako eh.
Ah, ginamit mo na naman ka?
Ginamit ko na lobat. Kakalobat lang kanina. Oo.
Sige, sige. Magkano ba yan sanla mo dyan?
300?
Mahal naman, 300.
Oh, 300.
Parang yan lang yung tig. Sandaan lang sa Quiapo eh.
Ay, hindi. Ang mahal ng bili ko na to. Brand new to. Uy, brand new, brand new to.
Brand new na yan.
Dala ko sana yung box eh.
Parang wala ang box yun eh.
Hindi, meron.
Luma na yan.
Ay, boss, totoo to, boss. Sa maganda. Yung boses mo, kahit gargar yung boses mo. Yung, <clears throat> ganun yung boses mo.
Gaganda, gaganda.
Gaganda yung boses mo.
Tama-tama, pangit ng boses ko.
Ay, tamang-tama sa boses mo to, boss.
Diba, tol, parang boses natin dalawa eh, no? Ito, ang ganda, gusto mo to?
Ganda to.
Bago. Ano ano?
Maganda to. Oh, maganda yan.
Ang gaan nga, no?
Oh, eh, kahit ipukpok-pukpok mo sa ulo mo to, eh.
Ang gaan ah. Hindi man sira.
Di mo sisira. Pag hinampas ko to sa ulo mo, eh, di sisira.
Sige, sige.
Subukan na sa ulo mo, subukan.
Ay, wag naman, boss.
Ay, eh, joke lang.
Grabe ka naman.
Sir, saan lang ako?
Grabe.
Kunin mo.
Oh, ang ganda niyan. Saan galing ba yan?
Galing to sa ano, Australia.
Australia? Puro pa Australia. Parang isang araw pa Australia na na.
Hindi. Hindi ako yun.
Di ba?
Baka siguro ano, kamukha ko lang.
Ay, baka mukha mo na siguro yun.
Press ba kami? Ganito ba yung sombrero din?
Parang nakikilala ko, pero wala eh. Yung sa loob yung may Enchanted Kingdom eh. Ganun ba?
Ay, iba?
Iba, wala yan.
Ba, walang tatak to.
Enchanted Kingdom yun eh. Pero ang ganda ng ano mo, boss. Ah. Okay, bilhin ko, kunin ko na yan.
Okay lang.
Magkano saan naman dyan? 300? Bawasan mo.
350 na.
Bawasan mo na mga 450, mga 450 ganun.
Bawas na yan, 350. O sige, 450. O sige, 450.
Okay, bawasan mo.
450 na lang.
Mahal naman. 500 na lang, okay lang ba?
Sige, 550, 550.
500. Sige, okay na yan. O, 550 na lang.
O sige.
Kasi boss, ang gaganda mo, boss.
Ay, boss, wait lang.
May ano, ganda natin, no? Ah, gaganda tayo. Hawakan mo lang. Ah, hawakan mo lang yan, gaganda tayo mamaya.
Ay, boss, meron pa ako kasama.
Ano naman yung boss?
Remote.
Ah, kasi walang battery eh.
Ay, kakalaglag lang kasi at loobat pati lagayan eh.
Saan mo pinuto pa basura na yun, boss eh.
Hindi. Ano to? Ayun, ang ganda pa ng tatak niya.
Parang maganda yan eh.
Skyworth.
Ay, ayan yung tatak na ano ah.
Aba, ano, pinapalipad to eh.
Na branded yan ah.
Oh, branded to. Skyworth to eh. Ano yan?
Oo nga no.
Ano yan?
Yung battery lang, kulang yung battery.
Nagtatrabaho to.
Ay, trabaho yan?
Kahit walang baterya, nagtatrabaho to.
Oh?
Skyworth nga oh. Ayun oh.
Gumagana pag ginaganon mo.
Oh, oh, kita mo gumana?
Ay, oo nga no.
Oh, di ba?
Ay, gumana nga no.
Inopen ko eh.
Ang angas din ah.
Oh, inopen ko dito eh.
Oh, lupit yan.
Kaya siya Skyworth eh.
Ah, remote niya pala yung ano.
Oo, remote niya yan.
Ito, remote niya to.
Oo, remote niya yan.
Ay, di ko alam yun ah.
Pag ano, pag binulutot mo yan, ganun, gagana yan.
Ay, oh, sige, sige. Ayan pa, dapat sabi mo agad.
Oo. Eh, hindi mo sila.
Magkano saan naman yan?
Ano na lang, boss? 150.
Ang 50, mahal naman, boss.
Oh, 150. At Skyworth nga eh, kahit walang baterya, gumagana yan.
Walang battery. Anong battery niyan?
Skyworth yan eh. Ha? Hindi mo na kailangan ng baterya yan.
Yung,
Skyworth kasi yan.
direct, direct na.
Oo.
Ano lang to?
Kasi, wala lang yan.
Ano lang to? Wala lang yan.
Design yan.
O, sige, boss. Kunin ko na lang yan.
Design lang yan. Oh, 150, boss.
Bihira naman. 150.
Oo.
Bago 150 yung remote yan. <laughs> Hawakan mo yan.
Bali, ano na, boss? 700 na lahat.
700?
Oh, 550 yung ano eh.
Sige, gagawin mo na 800 para Pasko ngayon, di ba?
Oh, ito. Ito, boss.